Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Binayaran nga nitong si Sir William ito ngang si Ikit ng milyong halaga. Ngunit ang ating bidang si Ikit ay hindi niya nga ito tinanggap dahil mas iniisip nga niya ang kapakanan ng kanyang mga kaibigan at mga kababayan dahil nga ipinaglalaban nila ang kanyang lupain at ang kanilang mga lupain nga na pilit nga ang inaagaw nito ngang si Sir William. Kasama nga niya at kakutsaba nga niya dito ang bruhang si Soraya, at ngayon nga ay sinuhulan ng pera dahil yun nga ang sabi sa kanya nito ngang si Soraya kay Sir William na pera lamang ang katapat nitong si Ikit, ngunit hindi nga sila nagtagumpay sa kanilang balak na ito ngang si Ikit ay bayaran ng malaking halaga upang isurrender na nga lamang ang mga lupain at dito nga ipatayo ang resort at casino nga na ninanais nila dahil dito nga ay tuluyang bini-brainwash nga nitong si Soraya ang pag-iisip nga nitong si William at ang pangga nga nitong si Mayumi, kung kaya't dito ay agad-agad ngang napasugod ang ating bidang si Ikit dito nga sa harapan mismong sa resort nitong si Sir William at kasama nga ito ngang si Soraya na ngayon nga ay talagang ipinaglalaban ni Ikit ang kanilang karapatan at ang kanilang lupain na hindi nga daw siya papayag na apihin at tapak-tapakan na lamang siya ng kahit sino man, lalo na nga itong si Sir William na ang akala niya ay matalino siya, kung kaya't dito nga ay tinatawag nitong si Soraya ang gwardiya, ngunit pinigil nga ni Drew at ito ngang si Matthew na wag silang makikialam dahil si Matthew nga at si Drew ay nasa likod nitong si Ikit na siya nga nagpapalakas ng kanyang loob upang wag nga siyang pumayag sa anumang nais gawin ng kanilang daddy, kung kaya't dito ay palalabasin sana nitong si Sir William si Ikit at kakalgarin. Ngunit ang nangyari nga ay nahawi nito ngang si Ikit Sir William at agad nga itong naitumba at nasabi nga niyang yan ang nararapat sa'yo sa mga katulad mong mata pobre at babalik sa'yo ang lahat ng kasamaang ginagawa mo sa iyong kapwa. Ito ang salitang iniwan nga ng ating bidang si Ikit, kaya't dito nga ay patuloy nang lalaban si Ikit at hindi na nga siya papayag na apihin ng kahit sino paman. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!